Matagumpay na isinagawa ang Bayanihan para sa Kalikasan Part two, Tree Planting with Hiking Activities sa Mount Siete, Carranglan, Nueva Ecija noong Huwebes, June twelve, twenty twenty-five, kasabay ng pagdiriwang ng ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Layunin ng aktibidad ang reforestation at pagpapakita ng pagmamalasakit sa kalikasan bilang pagkilala sa mga naging sakripisyo ng mga bayani ng bansa. Ayon kay Carranglan Vice Mayor at Nature Advocate na si V M Eric Manucdoc, ang naturang aktibidad ay hindi lamang tungkol sa pagtatanim ng puno, kundi bahagi rin ng patuloy na pagsulong ng ecotourism sa bayan, partikular sa Mount Siete na bahagi ng tinaguriang Pinagpalang Carranglan. Binigyan din rin ng uh, pagpapalawak ng kaalaman tungkol sa mga eco-tourism sites na nagbibigay ng kabuhayan sa mga residente, gayon din ang pagbuhay ng malasakit ng kabataan para sa pangangalaga sa kalikasan. Nakiisa sa pagtatanim ang iba't ibang sektor at organisasyon kabilang ang mga kabataang Carranglangueños na pinangungunahan ni S K Federation President Chinky Marie Villajuan Cabaldo, Barangay Minuli sa pangunguna ni Kapitan Ruel Lagat, mga S K Chairmans at Kagawad, ASCII Microfinance Nueva Ecija North, Kabalikat Civicom San Jose City, Palawan Express Pera Padala, Kapintalan National High School Boy Scouts, Digdig National High School Boy Scouts, O F W Balik Pilipinas, Pinagpalang Carranglan Association, Kapagna Association, Anak Magsasaka Association, mga miyembro ng komunidad ng Sitio Fore at mga independent vloggers gaya ng Tupol Adventures at J C Films. Nakiisa rin si Sir Reyes ng P N P Regional Mobile Force at ang Bayanihan para sa Kalikasan Team, Kusina ng Bayan kasama ang iba't ibang sangay ng pamahalaan ng Carranglan. Ilan sa mga itinanim ng katutubong punong kahoy ay tulad ng nara, molave at lawaan. Gayon din ang mga fruit-bearing trees gaya ng langka, duhat at kasoy. Nagtayo rin ng flagpole sa lugar ng bilang paggunita at pagbibigay pugay sa mga bayani ng bansa. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.